Ah, ah, sinasabi ko sa'yo, ang galing talaga ng lola ko. Ah, ang sabi niya, makakagawa ako ng tulay kung bubuwag ako ng pader. Sinong mag-aakalang may daan pala dun? <laughs> Nakulong ka lang ba talaga dun? Sabi ko na nga ba, kaya pala merong map na nakaharang sa pintong bakal eh. Alam kong makulit ako, pero matuto kang humingi ng tulong. Kung di, walang makakaalam. Hindi. Hindi. Hindi mo kakayanin mag-isa. Dahil nagkakilala naman na tayo. Tutulungan kita. Maraming atleta sa guest house namin. At nagpapalakas din ako. <laughs> Huwag mo na ako pasalamatan. Ayos lang. Nga pala, nagkakilala na tayo. Anong pangalan mo? Hmm? Oh, oh. Sabi ko sa'yo, nagpapalakas ako eh. Sabihan mo ako kung kailangan mo ng tulong. Tutulungan ka namin ng mga kaibigan ko. O sige, mauna na ako sa'yo.